Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Kinumpirma ng Malakanyang ang plano ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na makipagpulong sa mga stakeholders upang pag-usapan ang mga pulisiya kaugnay sa online gambling. Sa isang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nasa scheduling stage pa lang ang nasasabing meeting kasunod ng isinasagawang budget preparation ng Department of Budget and Management or D B M. Layunin anya ng meeting na makakuha ng mga ideya tungo sa masusing pag-aaral hinggil sa social at economic impact ng online gambling. Dagdag pa ni Castro, inaasahang malapit nang mangyari ang nasasabing pagpupulong. Matatandaang sinabi ni Pangulong Marcos na hindi nagmamadali ang gobyerno sa pagpapataw ng total ban ng online gambling sa bansa dahil kailangan pa anya ng matinding pag-aaral sa social cost at possible alternatives para dito. Sa kaugnay na balita, ipinagbawal ng Department of the Interior and Local Government or D I L G ang online gambling sa lahat ng tauhan nito, maging ang mga lokal na opisyal ng gobyerno. Sa ilalim ng Memorandum Circular twenty twenty-five dash zero eight two, lahat ng empleyado ng D I L G kasama na ang mga nasa attached agencies nito ay pinagbabawal mag-access ng anumang online gaming platforms at iba pang katulad nitong aktibidad online. Kasunod ito ng report na natanggap ng ahensya tungkol sa mga opisyal nito na bahagi ng online gambling activities. Maaaring maharap sa mga kasong kriminal at administratibo ang sinumang mahuhuling lalabag dito. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nasa tamang landas ang Philippine National Police or P N P upang makuha muli ang tiwala ng mamamayang Pilipino. Kasunod ito ng naitala na mababang bilang ng kriminalidad sa bansa at bagong operational capabilities ng ahensya. Sa one hundred twenty-fourth Police Service Anniversary Celebration na ginanap sa Camp Crame, sinabi ni Marcos na bumaba ang crime incidents mula June twenty twenty-four hanggang June twenty twenty-five base sa bagong datos. Nabanggit din ng Pangulo ang five-minute response time strategy ng P N P kung saan nakatulong ito sa mga kapulisan na rumiresponde sa libo-libong tawag ng nangangailangan ng assistance, interventions at maging search and rescue. Pinuri rin niya ang paggamit ng drones at iba pang advanced technologies upang palakasin ang monitor at response operations ng ahensya. Tiniyak naman ng Pangulo na patuloy na susuportahan ng gobyerno ang P N P bilang bahagi ng pagkamit sa modernization at operational readiness sa mga kapulisan sa bansa.
Balita naman mula sa probinsya, sumalang sa pagsasanay sa ilalim ng Department of Agrarian Reform ang labing apat na Agrarian Reform Beneficiaries Organization or ARBO mula sa Leyte, Biliran at Southern Leyte. Isinagawa ang dalawang araw na leadership and management training para sa mga lider ng mga ARBO sa Tacloban City. Natuto ang mga kalahok ng kasanayan sa epektibong pamamahala, kaalaman sa batas, partisipasyon ng mga kasapi at pagiging matatag sa gitna ng epekto ng climate change. Ayon kay Maria Elsa Veloso, D A R Eastern Visayas Regional Chief Administrative Officer, layunin ng training na gawing mas produktibo, matatag, organisado at may kakayahang magsarili ang mga samahan ng magsasaka. Malugod na tinanggap ng mga kalahok ang pagkakataong mapalawak ang kanilang kakayahan sa pamamahala sa kanilang mga grupo. Bahagi ang training na ito ng Project Split para matiyak na magbubunga ang bawat tulong na ibinibigay sa mga benepisyaryo ng pangmatagalang kaunlaran, epektibong pamamahala at paghasa sa sariling kakayanan. At sa balitang pangkalakalan, inilunsad ng Cagayan de Oro Chamber of Commerce and Industry ang isang shared service facility bilang pagsuporta sa mga micro, small at medium enterprises or M S M E sa Northern Mindanao. Ayon kay Oro Chamber President Almarico Brito, itinayo ang shared service facility para alalayan ang mga M S M E sa rehiyon sa kanilang mga pangangailangan sa labeling at packaging ng produkto. Tinawag ang pasilidad na ito na Oro Best Creative and Mindspace Center. Meron itong sariling makinarya at computer numerical control router na magagamit sa pag-ukit ng anumang material tulad ng kahoy, plastic o aluminum. Nagkakahalaga ang pasilidad ng seven point two million pesos na pinondohan ng Department of Trade and Industry or D T I. Bubuksan ito sa publiko sa susunod na buwan. Samantala, magpapatupad ng dagdag singil sa kuryente ang Meralco para sa buwan ng Agosto. Sa isang post sa Facebook, inanunsyo ng Meralco na magiging thirteen pesos at twenty-seven centavos per kilowatt hour ang overall electricity rate ngayong buwan para sa mga customers na may konsumo na two hundred kilowatt hours buwan-buwan. Katumbas ito ng sixty-three centavos kada kilowatt hour or nasa one hundred twenty-five pesos sa kabuuang bill. Ayon sa Meralco, bunsod ito ng pagtaas ng generation at transmission charges sa wholesale electricity spot market. Wala naman magiging pagbabago sa distribution charges.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.